At tayo nagbabalik para pag-usapan ang isang napakainit na issue ngayon, mga tol. Lalong iinit ito dahil marami na ang nakakita sa video, mga tol, no? At napakalaking influencer nga nitong taong ito. Walang iba kundi si Sir Geybin. At kasama nga siya sa Capinpin Brothers, no? And yung video niya, medyo totoo naman na alarming, no? Uh, bago yon, napakalaking influencer ng mga to, mga tol. Meaning, may malaking following. So yung mga followers nila, uh, pwedeng ma-influence, no? Kaya nga <laughs> influencer eh. Ma-influence sa mga ginagawa nila. Yung mga uh, na-influence na yun is pwedeng ikalat, like culture, no? Nakagawa ka ng culture, nakapag-start ka ng culture, pwedeng ikalat din nila. Parang virus na sa loob ng isang classroom, pagka tinamaan yung estudyante, pwede niyang maikalat yan sa mga ma-encounter niya, lalong-lalo na sa bahay nila, mga tol, no? Sa pagiging influencer, kailangan maging maingat tayo at kailangan maging responsable tayo sa mga pinaggagawa natin online, <laughs> no? Maging maingat tayo dahil marami talaga ang may influence, lalo na kung napakalaki ng following mo, no? Kagaya ng mga ano, mga nagmumukbang, nagpo-promote sila ng ano, nagpo-promote sila ng uh, hindi maganda, like uh, hindi lahat, may mga mangilan-ngilan na nagpo-promote ng pwede ka palang uminom ng sampung cobra, sample 'yon, no? Pwede ka palang kumain ng sampung balot na hindi ka namamatay, <laughs> mga tol, no? Yung iba hindi pwedeng ganun eh. Hindi pwede, siguro yung yung iba kayang-kaya nila, no? Yung iba naman nagpo-promote ng sugal. Mga influencer, tayo yung nagkakalat. May mga content creator na mga nagki-create lang ng mga content. Diba kasi yun, magkaiba pa rin yun eh. Content creator at saka influencer, no? Kung ano man yung pagkakaiba, sige, pag-usapan natin one day sa isang video siguro. Pero ito muna yung pag-uusapan natin, si Sir Geybin, no? So yung issue dito, eh, sabi nga, no, ito yung nag-post si Panlasang Pinoy Recipes. Sabi niya, the downfall of Sir Geybin. At ito yung post, no? Teacher ka pa man din, sabi. Viral ang video ni Sir Geybin, kinondena ng netizen. Okay, basahin muna natin to, no? Isang concerned citizen ang naglabas ng matinding pagkadismaya matapos mapanood ang isang video ng content creator at guro, no? Teacher ka pa naman, sabi nga dito, na si Sir Geybin, kung saan pinaupo ang isang bata di umano. Hindi di umano to eh, talagang nakita, ayan, no? Di umano kasi parang hindi ka pa sigurado eh. Pinaupo niya talaga sa erotic chair na lang. Sabihin na lang natin na erotic chair, baka madali tayo ni Facebook or ng kung saan mang platform natin ito i-upload. Habang inaalog, no? Ito, isang video ngayon, binura na sa kanyang Facebook. Okay, wag na natin click tong mga link na to. Alam na natin tong mga link na to, sigurado mga Shopee-Shopee yan, no?
Ayon sa netizen, teacher ka pa man din pero para kang walang pinag-aralan, nakakadiri ka, exploitation na to. Nananawagan din siya sa D S W D Women and Children Cybercrime Protection Unit at sa P N P Women and Children Protection Center upang aksyonan ang insidente. Umani ito ng matinding reaction online lalo na't may kinalaman sa kaligtasan ng bata ang responsibilidad. Yun nga mga tol, no? Sa iba siguro parang simpleng video lang to, parang joke lang, pero hindi eh. Hindi yun eh. Para sa iba, no? Pero marami ang nakakaintindi ng video na to mga tol, no? Maraming nakakaintindi at alam nila para saan yung upuan na yon. Hindi lang siya pang yoga-yoga lang. Alam naman nila na binili nila ito para gawing ano, gawing biro. Nakita ko yung isang video na yon, gawing biro sa ganong bagay, no? Hindi ako fan ng ano na to, so hindi ko talaga ano, hindi ko napapollow kung ano yung mga uh, main content nila. Ang pag ang nakikita ko lang na mangilan-ngilan is yung mga scripted na halatang halata naman na scripted na mga videos, no? Ayan, sabi din nito, sorry Sir Geybin, pero same din naisip ko nung napanood ko video. Sana kayo-kayo na lang. Nilabas na lang sana si Sky sa video. So Sky pala yung pangalan ng kanyang uh, anak ba to? Anak niya ba to? <laughs> I'm not sure mga tol. Pero eto, no, buti na lang tinakpan yung mukha ng bata, no. Yung recent content ni, content ni Sir Geybin ang alarming. Uh, it's something that you can't just be brushed off. Out of all content ideas out there, bakit inappropriate joke pa? And to top it off, why involve a child something in something inappropriate, no? Kahit simpleng upuan lang yan, alam ng lahat kabastusan intent ng video. Given the fact that there are so many predators online, yun nga, ang daming mga ano, ang daming mga peds na lang itawag natin, no? Taw- tawagin na lang natin pedestrian, no? <laughs> Kasi hindi natin basta-basta mababanggit yung ano na yun eh, yung pangalan na yun. Kasi nga napaka ano no, napaka sensitive. No, yung madaming mga pedestrian diyan, mga madaming mga peds diyan na nagahan talaga, predator nga online, no. Isa pa yan, no, yung laro na ano, Roblox. Ang dami diyan. Pugad diyan ng mga peds, mga tol. Yung Roblox na yan. Ito ngayon sa Facebook, ang daming mga batang nanonood kay Sir Geybin. I think madaming mga bata din, no. Out of twelve million, madami ang mga nakakapanood sa kanya, no. Nakaka-entertain naman kasi talaga kahit mga uh, scripted, tapos mangilan-ngilan pa lang yung nakikita ko pero na-entertain na ako, pero halata pa rin na scripted, no. Talagang uh, may time na talagang tatapusin mo yung video. Ngayon, ito delikado to, delikado to lalo na bata, no, tapos daming mga predators online. Makikita to, hindi safe eh, hindi safe. Lalo na mga tol ngayon may A I na, no. Kung ano-ano nang mga nagagawa ng A I, pati yung mga adult app, darating yung time na yung adult apps na yan ay magagamit yung mga simpleng picture natin, simpleng picture ng mga bata para mag-generate ng mga bagong videos na alarming mga tol, no. Yung A I nag-i-evolve yan. Ma-apply din yan sa mga adult contents, no. So ingatan natin yung mga bata. Huwag natin basta-basta ipapakita or i-expose, lalong-lalo na sa ganitong klaseng bagay mga tol. Ang ano rin kasi, Napakasagwa din kasi, no? Alam mong yung bagay na yon, alam mo kung para saan yan. Binili mo yan, binili yan, hindi, hindi siya, no? Binili yan ng mga kasama niya na nagprank sa kanya tungkol sa ganong bagay, tungkol sa erotic na bagay. Tapos, hindi siguro papaupuin yung bata, hindi papaupuin dyan. Tapos, pinag-slide mo pa, pinalaro mo pa, mga tol. Hindi, ano, hindi talaga tama. Ayan, kahit si Makagago, mukhang may content na siya, no? Nine hours ago, ganon din yung tingin niya, no? Uh, Sir Geybin, the biggest child exploiter daw, sabi. Ayan, no, ganon na yung mga paratang sa kanya at may mga nagsasabi nga rin na pwede siyang magkaroon ng ano, magkaroon ng kaso dahil dito, mga tol. Ayan, no, ang dami ng mga nagpo-post din, no. Uh, ayan yung video. Ito yung video, mga tol, naka-blurred naman, no. So ayan, check nyo na lang, uh, hindi ko natitignan, no, kasi uh, nakakaano talaga, mga tol. Ayan, sunod-sunod na yan yung mga content na yan, talagang magiging malaki to, mga tol. Pangit tingnan, nag-i-slide sa ganong klaseng bagay, no. Oh, pwede nyo sabihin ng iba, napakaano nyo naman. Ako kasi may anak din akong babae at pinoproteksyonan ko din siya, mga tol. Like I said, isa sa ginawa ko para maiwas sa mga ganitong klaseng bagay is pinastop ko silang naglalaro ng ano ng Roblox, mga tol. Dahil nung chinek ko yung Roblox nila, ang daming mga nagsesend ng mga link at mga malalaswang bagay. Buti na lang ay hindi kiniklik ng anak ko at uh, hindi siya nabibiktima, mga tol. So hindi lang yung anak ko yung may ganong issue, uh, pati yung mga anak ng mga kakilala ko ay nagkakaroon na rin ng ganong issue tungkol sa Roblox. At ngayon hindi na rin nagiging safe yung Facebook para sa mga bata, no? Kasi sabihin na natin na yung, yung Facebook ay para sa specific age, pero sa ayaw at sa gusto natin, naa-access din yan ng mga bata na hindi pa talaga allowed mag-Facebook. Nakikita pa rin nila yan, mga tol. Ngayon, ang tanong ko, no, uh, i-delete ba ito ni Sir Geybin kung hindi siya nabash? No, hindi niya ba talaga alam na yung in-upload niya is napakasagwang tignan na yung bata ay naglalaro sa isang erotic chair, mga tol? So dapat kung nakita nila na naglalaro yung bata dun sa chair na yon ay dapat binawalan nila instead na yon in-slide-slide pa. Itong issue na to ay mas malaki pa sa ano sa issue ni Yana Motovlog. Lalong-lalo na kung hindi nag-apology si Sir Geybin. Kailangan kahit dinilit niya yung video, kailangan gumawa siya ng ano dito. Kailangan gumawa siya ng public apology at hindi na mauulit yung mga ganitong bagay. Napakadelikado, mga tol. Delikado sa mga uh, online predators. Alam naman natin yan, napakadami ng mga peds online. Siguro mga Pilipino hindi ganoon karami, pero tandaan natin yung Facebook, yung social media is naa-access yan sa buong mundo. Maliban na lang sa mga uh, bansa na bawal yung Facebook. Pero naa-access yan sa buong mundo, mabibigla ka na lang pala. One day, yung mga mahal mo sa buhay or ikaw mismo is nasa adult site ka na or nasa adult apps ka na dahil sa mga pinag-upload mo sa internet. Hindi malayong one day. Like I said, ulitin ko, hindi malayong one day yung mga adult apps na yan, mga adult site na yan is magkaroon sila ng mga A I, kagaya ng mga A I na available ngayon is one day magiging available yan sa mga malalaswang website at mga malalaswang app. Kaya mag-iingat tayo sa mga ina-upload natin, mag-iingat tayo sa mga kino-content natin. Ilan lamang yan sa mga paraan para maproteksyonan natin ang mga mahal natin sa buhay at tayo mismo. Maging sensitive tayo at maging mapagmasid tayo sa mga kino-content natin. Bago natin i-upload, pag-isipan muna natin ng sampung beses. Huwag mo nang hintayin mabash ka muna bago mo ma-realize na maling-mali ang kinontent mo. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and God bless.